Nawindang talaga ako dun sa, sa love sa ibabaw ng glass table na hindi ko, hindi ko talaga inaasahan na ipapatong ka dun ni, ni, ni Van and then makikita mo na yung muyug yung Oo. table. Muna, my God! Baka ano yon? Baka, baka mabasag, hindi ba? Or or matanggal yung mga paanong ano nung pa <laughs> hindi yung Actually, paanong nung lamesa tapos bumagsak na delikado yon takot na takot ako kasi may juice so habang nayuyug-yug ako natatapon yung juice so madulas okay. so yung kapit ko ang sakit na ng kapit ko so may halong yun pala yung gusto ni Direk na parang sa totoong buhay okay pinatong ka sa lamesa may halong takot saka, sarap yung uh, yung sex scene pero ako, takot talaga. Takot talaga. Ako din natakot takot din na ako, na pinapanood naman. ko, sabi ko, posible kasi na mabasag 'yun. Posible yun. talaga. So takot-takot ako takot noon. And then pag nabasag 'yun at pag nalaglag kayo, ay nako, siguradong aksidente. Oo. Tapos dumulas yung siko ko noon. Hindi ko alam kung nakat siya. Dumulas. Takot-takot ako. Takot. Hinawakan ko ulit.